Okay mga kaosi, magde-deliver tayo ngayon ng super oil at saka ng K two Speed Torque Drive. Napakaganda ng top speed natin ng huli. At uh, maganda ang feedback, mabilis, malakas. So ngayon, magde-deliver tayo. <laughs> Nabibigatan ako sa helmet natin mga kaosi. Pagka naglo-long drive tsaka nagta-top speed ako, sumasakit leeg. <laughs> Bigat eh. Kailangan nating palitan ng mas magaan. <laughs> Ah, gusto ko sana yung ano, yung H J C Rpha eleven na full carbon. Magaan siya. Kailangan tayong mag-ipon mga kaosi. Kaya sipag-sipag din, sipag-sipagan. Kaya meron na tayo noon, unbox natin mga kaosi. <laughs> Naghahanap na ako eh. Hindi ko alam kung medium size ako o large sa H J C Rpha series. Kasi sa K Y T medium ako. Pero ngayon medyo maluwag na medium sa akin kasi nga yung foam nakapag-adjust na siya. Na break in na oh. Diba pati helmet may break in. <laughs> Yun. Tingnan natin kung makapag-avail tayo ng Rpha eleven. Pangarap na helmet yan mga kaosi. <laughs> We'll see, we'll see. Sana, sana. Yung carbon ng tinatarget natin mga kaosi. Kasi may carbon parts si Ocean. <laughs> Tsaka para malinis tingnan. Tip para sa mga GoPro Hero users, kung hindi kayo makapag uh, sticker ng telemetry, yung G P S, speedometer, lahat yon. Kailangan bago kayo mag-record, naka, naka-highlight yung G P S nyo sa GoPro. Hindi yun mangyayari kung quick capture yung gagawin nyo. You need to turn on muna yung GoPro and then hintayin yung mag, uh, enable yung G P S. Tsaka kayo mag-record. Doon nyo palang magagamit sa GoPro app yung mga stickers. So nawindang din ako kahanap kung paano yun. Ginagamit ko yung quick capture.
Kaya pala hindi gumagana kasi yung mm, pagka quick capture, hindi agad mag-enable yung G P S. So nagka-capture siya ng walang G P S. Kailangan naka-enable muna yung G P S bago kayo mag-record. Ganun lang kasimple mga ka-O C. <laughs> Yan o. May G P S yan o. Andito sa baba. <laughs> Ayan, wala na siguro talagang daya to mga ka-O C. G P S na <laughs> talaga to. Hindi ito sa U M A. Meron pa tayong terrain dyan. Telemetry, lahat. Pwede yan. Nakukuha yan lahat. Sa mga di po nakakaalam, marami kasi nagtatanong sa akin kung legit ba ako na nagbebenta ng super oil. <laughs> Ako po ang official reseller ng Hagonoy, Bulacan ng Speedtuner Super Oil. Pwede nyo pong i-check yan sa Speedtuner official page. Nakalagay dyan, Mecha O C. Kasama yan. <laughs> Yan, ang shop ko po ay Mecha O C. Yan. O, si rider tayo pag vlogger, pagka gumagawa tayo ng motor ay Mecha O C. Yan. Super okay na okay sa akin ang super oil. <laughs> Super okay na okay ang super oil. O, di ba? Philippine made yan by Sir Mickey Mazo. Support natin. At yung K two Speed natin mga ka-O C, Pinoy din yan. So support din natin. Siyempre gamit kong oil, super oil tayo mga ka-O C. The best oil for me. K two Speed Touring na torque drive. Ma'am, magpapadala po. Parts po ng motor.
Okay na yan para ano.
Torque drive. Wait, ma'am. Hindi ko pa. Ito po.
Saan papunta to, sir?
Sa Nueva Ecija. Napatanggal ang ating helmet. Mukha kasi akong goons. Buti lang may dala ako. So ayan mga kaosi, tapos na tayo sa J R S. Pinatanggal yung helmet natin kanina. Kaya hindi ko na i-video na. Binigyan pa tayo ng kalendaryo. <laughs> Yan, so after New Year na raw mapapadala.
Guro break nila. Yan. Magde-deliver na tayo ngayon ng super oil. Woohoo! Ah.
Kaya eight ten na.
Ha?
eight ten.
eight ten. Magbablog ako eh. Del anong pangalan ko ngayon eh? Delivery boy.
Ba?
<laughs> Ayan, de-deliver natin ang super oil kay Sir Chris.
Oh.
Teka, eight ten. Ayan, no.
Okay, thank you.
Ere, sticker mo. Ito, speedtuner. Ito yung sa akin.
Okay, thank you ah.
Sige.
Ah.
Ayos ha. Salamat. Salamat, Sir Chris. Shout out sa'yo, Sir Chris ha. <laughs> Ingat.
Thank you ah.
Sige, sige. Good, good.
Abangan ko yan, tingnan ko sa YouTube.
Ha? Oh, YouTube. OCRider. May subscriber tayo mga kaosi. Anong pangalan niyo, sir? Richard. Ayan, binigyan natin ng sticker. Subscriber natin yan. Shout out sa'yo, Sir Richard. Sige. Thank you ha. Ingat ha. Ride safe ha. Huwag ka na magmabilis. <laughs> Ingat. Nakakatuwa mga kaosi, no? Medyo nakikilala na tayo. Woohoo! Sayo muna tayo mga kaosi. Yeah, yeah, yeah. Sana hindi ako makaka-copyright ng kanta na yan. <laughs> Ayan, so pauwi na tayo. Di muna ako <laughs> top speed ngayon. Lakas, ninety-one agad mga kaosi.
Tawag ka ng ninong mo.
<laughs> Pagka ganitong senaryo, yung malapit, makit, makipot, nakakakaba yung bilis. Pero pag malapad, yung katulad sa O C Rider runway natin, hindi nakakatakot eh. <laughs> Pero pagka sa mga ganitong maliliit, nakakatakot. Yan o, natatakot na ako <laughs> agad. Siguro, ano, malalapit lang din yung mga mga sasakyan sa akin, kaya ganun. Yan o, pagka ganyan, no? Woo! Kaya lang baka biglang may aso, patay tayo dito mga kaosi. Tapos na ang ating delivery ngayong araw na ito. Naubos na rin ang stock ko ng super oil. Talagang saglit lang nagkakaubusan ng super oil mga kaosi. Yung torque drive natin na uh, K two Speed, ubos na rin. Ah, yung mga nag-message sa akin about uh, C V T set ng Aerox N Max ng K two Speed, uh, this January, hopefully uh, magkaroon na tayo ng stocks. Thank you, Sir Richard. Okay mga kaosi, hanggang dito na lang. Always ride safe. Peace.